Sa bawat sulok ng Pilipinas, may mga kwento ng mga nilalang na nagtatago sa dilim, mga halimaw na hindi lang kathang-isip, kundi tunay na panganib sa mga bayan na nalilimutan ng mundo. Ako si Dan, at ito ang Albularyo Files. Ngayong gabi, samahan ninyo akong alamin ang isang kwento ng sinaunang kasamaan, lihim ng dugo, at isang digmaan sa pagitan ng tao at halimaw. Ito ang kwento ni Miguel, ang dugong bughaw na albularyo. Bago natin simulan ang kwentong ibabahagi ko sa inyo, huwag kalimutang mag-like and subscribe para sa mas maraming kwentong aswang.
Madilim na nang makarating si Miguel sa baryo ng San Roque. Matagal na siyang hindi nakabalik sa bayang kanyang kinalakihan. Matapos ang sampung taon sa Maynila, nagbalik siya upang dumalo sa libing ng kanyang Lola Sabel, ang huling albularyo ng kanilang baryo. Habang bumababa ng jeep, napansin niyang kakaiba ang katahimikan sa paligid. Karaniwang maingay ang baryo kapag may dumadalaw na tagalungsod. Ngunit ngayon, tila ba ang bawat bahay ay may itinatago. May nakapaskil na dahon ng niyog sa mga pintuan, bawang sa mga bintana, at kahit ang mga bata ay hindi naglalaro sa kalsada. Pagdating niya sa bahay ng kanyang lola, nakita niya si Mang Elias, isang matandang manggagamot na matagal nang kakilala ni Aling Sabel.
Miguel, dapat hindi ka na bumalik.
Bulong nito habang nakayuko sa kabaong ng kanyang lola.
Ngayong wala na si Isabel, babalik ang mga nilalang sa dilim. At ikaw ang gusto nilang kunin.
Nakakatawa naman kayo, Mang Elias.
Tugon ni Miguel habang inilapag ang kanyang bag.
Wala nang aswang. Alamat lang yun.
Ngunit nang bumalik siya sa lumang bahay ng kanyang lola, nagsimula na ang bangungot.
Sa labas ng bahay, may nakatayo isang anino ng matangkad at payat na nilalang. Nang tamaan ito ng ilaw, nakita ni Miguel ang mahahaba nitong kuko, lumalawit na dila, ang mga mata nitong nagbabaga sa gutom. Aswang! Pagdating ng umaga, nagising si Miguel na may isang sugat sa kanyang braso, parang gasgas ng matalim na kuko. Sinubukan niyang baliwalain ito, ngunit bumalik sa kanyang alaala ang isang malabong pangyayari mula sa kanyang pagkabata. Isang sigaw sa dilim, isang malamig na kamay na humawak sa kanyang braso, at ang kanyang lola na nag-alay ng isang dasal upang palayasin ang isang nilalang. Nagdesisyon siyang bumalik kay Mang Elias upang alamin ang tunay na nangyayari sa kanilang baryo.
Bakit niyo sinabi na babalik ang mga aswang? Sino ba talaga ang kinatatakutan niyo?
Tanong niya. Malalim ang buntong hininga ni Mang Elias bago ito sumagot.
<sighs> Ang mga dating kapitbahay niyo, Miguel, sila na ngayon ang mga nilalang sa dilim.
Nanlamig si Miguel. Ang mga kapitbahay nila. Paano nangyari yun? Noong una, normal ang lahat sa baryo. Ngunit isang gabi, may dumating na isang estranghero, isang matandang lalaki na may dalang sako na puno ng kung ano-anong mga gamit. Anting-anting, langis, at mga bote ng itim na likido. Nagtungo ito kay Lola Marta, ang matandang kapitbahay ni na Miguel.
Gusto mong bumata? Gusto mong mapanatili ang iyong kabataan?
Bulong ng matanda.
May paraan.
Si Lola Marta ay matagal nang natatakot sa kamatayan.
Marami na siyang nakitang yumao sa kanilang baryo at ayaw niyang sumunod sa kanila. Kaya tinanggap niya ang alok ng estranghero. Isang seremonyang nagbago at nagpabago ng kanyang anyo. Sa ilalim ng kabilugan ng buwan, sa isang lihim na seremonya sa gitna ng gubat, uminom siya ng isang itim na likido mula sa sako ng matanda. Mula sa loob ng kanyang katawan, naramdaman niyang may gumagapang, mga maliliit na nilalang na may matutulis na paa. Alakdan. Ang dugo niya ay naging pugad ng mga ito. At sa sumunod na mga gabi, nang subukan niyang humingi ng tulong kay Aling Sabel, nahuli siya nito sa akto. May duguan siyang katawan ng isang hayop sa harapan niya. At ang kanyang anino ay lumawak sa lupa. Nagbago ang hugis ng naging isang bagay na hindi na tao. Si Lola Marta ang unang aswang ng San Roque. Matapos ang ilang buwan, nagsimulang maglaho ang mga hayop sa baryo. Sinundan ito ng pagkawala ng isang batang lalaki, si Luis, na huling nakita sa tabi ng bahay ni Lola Marta. Hindi nagtagal, sinundan siya ng iba, si Mang Ambo, isang matandang mangingisda, ay dinalaw ng parehong estranghero at inalok ng parehong itim na likido. Takot siya sa kahirapan, sa gutom, at tinanggap niya ito ng walang alinlangan. At isang gabi, natagpuan si Mang Ambo na may kinakain. Hindi isda, hindi hayop, kundi isang katawan ng isang lalaki na hindi na makilala.
Sinimulan ni Aling Sabel ang paglaban. Gumawa siya ng mga langis, nag-ukit ng mga anting-anting at iniisa-isa ang mga aswang na kanyang nalaman. Sa tulong ni Mang Elias, nilinis niya ang baryo. Ngunit hindi niya natapos ang kanyang misyon. Dahil bago pa niya tuluyang matunton ang pinuno ng mga aswang, namatay siya. At ngayon, bumalik si Miguel sa baryong iniwan niya at siya ang huling pag-asa ng San Roque. Sa gabi ng ikatlong araw matapos ang libing ni Aling Sabel, dumating ang mga aswang. Hindi lang isa, o hindi marami sila. Ang una ay si Lola Marta, ang kanyang dating kapitbahay. Ngayon ay isa na siyang baluktot na nilalang na may matatalas na ngipin at mahahabang kuko. Ang pangalawa ay si Mang Ambo, na ang balat ay kulubot, ngunit ang kanyang pangil ay kayang pumilas ng laman. Ang pangatlo ay ang estranghero mismo, ang pinuno nilang tikbalang, isang aninong bumabalot sa katauhan ng isang nilalang na hindi na mawari kung tao o demonyo. At nagsimula na ang kanilang pag-atake. Hawak ni Miguel ang kutsilyo. Hiniwa niya ang kanyang palad at pinatakan ng kanyang sariling dugo ang lumang langis ng kanyang lola. Sa isang iglap, nagliyab ito. Isang bughaw na apoy ang lumaganap sa hangin. Sinimulan niyang bigkasin ang sinaunang orasyon.
Sa liwanag ng dugo ng albularyo, sa apoy ng kalangitan, hawiin ang dilim at sunugin ang masasamang nilalang.
Sa sandaling natapos ang kanyang dasal, lumabas mula sa isang anino ang lumang mandirigma, isang espiritu ng kanilang angkan. Isa-isang bumagsak ang mga aswang, nag-aapoy ang kanilang balat habang sila ay bumabalik sa lupa. Ngunit alam niyang hindi pa rito natatapos ang kanyang tadhana, dahil siya na ngayon ang bagong albularyo ng San Roque.
Matapos ang makapigil hiningang labanan noong gabi ng ikatlong araw, tila panandaliang nanaig ang liwanag. Ngunit sa pusod ng gabi, habang abala pa rin si Miguel sa pag-aayos ng mga masirang pader at bahay ng San Roque, may kakaibang simoy ng hangin na bumalot sa buong baryo. Isang malamlam na liwanag ang unti-unting sumibol mula sa kalangitan ng gubat. Tila isang naglalakad na anino, hindi katulad ng mga aswang na kanyang nakalaban. Naramdaman ni Miguel ang kakaibang pag-alaala. Ito ay parang pagbati mula sa kanyang ninuno, ngunit may kasamang babala. Sa paglapit niya sa lugar, natagpuan niya ang isang lumang dambana na puno ng sinaunang inskripsyon. Dito nakaukit ang mga pangako at sumpa ng kanilang angkan. Sa ilalim ng patak ng ulan, panginginig ng puno, lumitaw ang isang matang naglilihim ng kapangyarihan.
Miguel,
Ang boses ng espiritu na umalingawngaw.
ang kalaban mo ay hindi lamang ang mga aswang na nagbalik sa anyo ng nakaraan. Sa igti ng dilim, isang sinaunang halimaw ang muling babangon at tagapaghasik ng kalungkutan at pagkawasak. Kailangang hamunin mo ang iyong kapalaran at hanapin ang nawawalang piraso ng liwanag, ang susi sa pagpigil ng sumpa sa buong bayan.
Naging maaliwalas ang hangin habang pinakinggan ni Miguel ang sumpa. Alam niya ang laban na ito ay lampas sa dati niyang nakalaban. Kinailangan niya muling maglakbay patungo sa liblib na bundok at kuweba ng kanyang mga ninuno, kung saan nakatago ang mahiwagang paraiso ng liwanag.
Kasabay na pag-alis ni Miguel, napansin na ang baryo ay hindi pa rin ligtas. Ang mga nilalang na inabutan niya sa una ay patuloy pa rin gumagala. May mga mata na nagmamasid mula sa dilim at bawat yabag ay may kasamang pag-asa at pangamba. Sa bawat hakbang ng kanyang paglalakbay, sinamahan siya ng mga anino ng kanyang mga ninuno, nagbibigay ng patnubay sa landas ng pagtubos. Sa paglalakbay niya sa kakahuyan, nasubok ang kanyang pananampalataya at lakas. Nakaharap siya ng mga engkanto ng gubat na nagbigay ng mga palaisipan at pagsubok, mga gabay na nagbigay linaw sa kahalagahan ng pag-ibig, tapang at sakripisyo. Mula sa isang mahiwagang ilog, kanyang nakuha ang unang piraso ng susi, isang makintab na bato na naglalabas ng banayad na liwanag. Ngunit habang patuloy ang paglalakbay, lumalalim din ang anino ng kabiguan. Isang malaking halimaw na tila pinagtagpi-tagpi ng mga lumang sumpa ang sumalubong sa kanya. Ipinakita nito ang galit ng madilim na puwersa, isang puwersang naglalayong wakasan pinaghirapang liwanag ng San Roque. Sa puntong iyon, lumipad ang oras at ang mga boses ng nakaraan ay nanawagan sa kanya na huwag susuko. Sa isang matinding sagupaan gamit ang natutunan niyang sinaunang orasyon at ang bagong natuklasang liwanag mula sa paraiso, unti-unting naglaho ang halimaw na para bang pinapawi ang laban. Marami pang hamon ang naghihintay bago tuluyang maibalik ang kapayapaan sa San Roque. Sa pagtatapos ng kabanatang ito, dala ni Miguel ang piraso ng liwanag at ang pag-asa ng kanyang mga ninuno. Handa siyang harapin ang susunod na yugto ng laban para sa kaligtasan ng kanyang bayan. Ang kanyang paglalakbay ay nagsisilbing paalaala na kahit sa pinakamadilim na oras, may liwanag na magpapalaya at ang tapang ng puso ang tunay na sandata laban sa dilim.
Pagbalik ni Miguel sa San Roque, agad niyang napansin ang pagkalat ng takot sa bawat tahanan. Sa kabila ng kanyang tagumpay sa nagdaang laban, alam niyang higit pang nakabalot sa dilim ang kanilang baryo. Hindi nagtagal, nagtipon-tipon ang mga matatapang na residente sa lumang simbahan, lugar kung saan minsan nang ginanap ang mga ritual ng mga ninuno. Doon ibinahagi ni Miguel ang kanyang karanasan at mahiwagang piraso ng liwanag na kanyang nakalap mula sa kakahuyan. Sabi niya,
Hindi sapat ang labanan natin noong nakaraang gabi. Kailangan maging handa tayo. Sama-sama nating labanan ang mga nilalang na sumakop sa ating puso at tahanan.
Napukaw ang diwa na pakikibaka sa mga taga San Roque. Nag-ukit sila ng mga bagong anting-anting mula sa mga bato at punong kahoy. Hinagis ang langis sa mga pinto at muling itinuro ang sinaunang dasal na ipinasa mula sa kanilang lahi. Sa tulong ng mga matatanda at ng bagong lakas ni Miguel, nabuo ang isang hukbo ng mga tagapagpangalaga ng liwanag. Kasabay nito, pinangunahan ni Mang Elias ang paghahanap sa mga lihim na lagusan kung saan nagtatago ang mga aswang. Ginamit nila ang mga bantay ng gabi, mga sinag ng buwan at bulong ng mga espiritu ng kanilang mga ninuno upang matunton ang kinaroroonan ng kalaban. Mula sa lumang simbahan hanggang sa pinakamalalim na sulok ng gubat, nagsimula na silang mag-ipon ng mga ebidensya at mga bakas na magpapakita kung paano magpalipat-lipat ang mga aswang sa kanilang bayan. Matapos ang matinding sagupaan sa kuweba, umusbong ang bagong pag-asa sa San Roque. Ngunit alam ni Miguel at ng kanyang mga kasangga na may mas madilim pang sumpa na kailangang wakasan. Ang estranghero, bagaman nabigo sa harapan ng kanilang tapang, ay nag-iwan ng huling mensahe sa pamamagitan ng isang malagim na pangitain. Kung hindi tuluyang mapipigilan ang pinagmumulan ng sumpa, ang sinaunang anino ng kalungkutan, muling babalik ang mga aswang na may bagong lakas at puwersa.
Dahil dito, muling nagtipon-tipon ang mga tagapagpangalaga at isinagawa ang isang huling seremonya sa lumang dambana. Ibinuhos nila ang kanilang sariling dugo at lakas habang sabay-sabay na inukit ang sumpa at pag-asa sa mga pader ng simbahan. Ang bawat salitang dasal, bawat sigaw ng katapangan ay nagsilbing patunay na walang liwanag ng San Roque ay hindi basta mapapawi. Sa huling yugto ng labanan, pinagsikapan nilang abutin ang pinakasentro ng kalungkutan, ang pinagmulan ng sumpa, doon sa harap ng mga nag-iisang anino ng mga ninuno. Muling sumiklab ang bughaw na apoy na pinagsanib ang puso ng bayan at ang kapangyarihan ng mga sinaunang orasyon. Sa pag-ulan ng liwanag, unti-unting naglaho ang natitirang dilim. Ang estranghero ay hindi na muling nagpakita. Ang mga aswang ay tuluyang napawi, hinubog ng kapangyarihan ng pagkakaisa at pag-asa. Sa pagtatapos ng laban, nanumbalik ang kasaganaan ng San Roque. Ang mga bayaning tumulong kay Miguel ay nagpatuloy sa pag-alaga at pagpanumbalik ng kanilang minanang kultura, habang ang bagong albularyo ay naging simbolo ng tapang, pag-ibig at pagkakaisa. Ang kwento ng kanilang laban ay pinamana sa mga masusunod na henerasyon bilang paalaala na kahit sa pinakamadilim na gabi, ang liwanag ng puso at pagkakaisa ay laging magtatagumpay laban sa anino ng kadiliman. Mula noong gabing iyon, hindi na muling nakita ang mga aswang sa kanilang bayan. Ngunit may isang babala si Mang Elias kay Miguel.
Ang kasamaan ay hindi tuluyang namamatay. Lagi itong maghihintay ng bagong pagkakataon upang bumalik.
At ngayon, si Miguel na ang bagong tagapagbantay ng kanilang bayan. Siya na ang dugong bughaw na albularyo. Isang lumang pahina ang ating nabuksan. Samahan niyo akong muli sa susunod at paabutin ng maraming likes at mag-subscribe para mabuksan natin ang susunod na kwento dito sa Albularyo Files. Hanggang sa susunod, salamat sa pakikinig.